Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung isang tanong po natin pong subscriber. Ito ay galing po kay Celestino Rubio. Pwede ba daw pakainin yung mga inahing baboy habang naglilibor? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa paglilibor ng ating mga inahing baboy. Kung pwede ba silang pakainin o hindi. Habang naglilibor po yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan, sila po ay sobrang malikot. Kasi sila po ay kumakagat sa grills, tumatayo, humihiga, umiinom ng tubig. Sa madaling salita po mga kaibigan, kapag naglilibor po yung ating mga inahing baboy, sila po ay hindi po mapakali. Kaya kapag matapos po manganak yung ating inahing baboy, sila po talaga ay sobrang stress, lalo na kapag sobrang likot po nila habang naglilibor. Mayroon pong ibang baboy o lahi ng baboy na kapag naglilibor po ay sobrang likot talaga. Halos masisira na po yung farrowing pen sa sobrang likot po ng mga inahing baboy na iyan. Kinakagat yung grills na yung pagkagat ng grills ay parang sisirain na talaga. Yan po yung mga karakteristik po ng ating mga inahing baboy habang naglilibor. Meron doon pong ibang mga inahing baboy na kalmado lang po kung maglilibor. Sila po nakahiga lang, inaantay kung kailan po sila lalabasan ng panubig, and then yan po, manganganak na po sila. Iba-ibang baboy, iba-iba po yung traits nila. Pero karamihan talaga po sa mga baboy kapag naglilibor, sila po ay sobrang likot talaga. Pwede bang papakainin yung mga inahing baboy kapag naglilibor? Based po sa experience ko mga kaibigan, ang sagot ko po dyan ay huwag nyo pong pakainin kapag naglilibor po yung mga inahing baboy nyo. Kasi po, habang naglilibor po yung mga inahing baboy, magkukumpensate po yung kanyang katawan. Kaya, mapapansin nyo yung mga inahing baboy nyo po ay bawas ng bawas ng dumi, ihi ng ihi ng tubig. And then, yung kanyang dumi po mga kaibigan ay mula sa malaki and then medyo malaki, papaliit ng papaliit hanggang sa pinakamaliit na talaga na parang dumi na po ng kambing ang lumalabas. Yan po ay nagkukumpensate po yung kanyang katawan. Kaya naglalabas po siya ng dumi para yung kanyang tiyan po ay magiging maluwag kapag mag-descend na po yung mga biik para mailabas ng kanyang mga inahing baboy. Ngayon, kapag naglilabor po yung inahing baboy nyo at the same time pinapakain nyo, ang problema po niyan ay mas matagal pong mailabas yung kanyang biik. And then, mahihirapan din po siyang manganak.
Kasi habang kumakain yung biik, pumapasok yung feeds doon po sa loob ng tiyan, yan po ay magpapataas o mag-increase ng pressure doon po sa loob ng tiyan. Kaya yung paglabas ng mga biik ay mabablock po yan. Kaya mahihirapan siyang ilabas yung mga biik. Kaya ang advice ko po sa mga hog raiser, kapag naglilibor po yung inahing baboy nyo, huwag nyong pakainin. Kaya nga, on the day na manganak yung baboy nyo mga kaibigan, huwag na huwag nyo pong pakakainin. And then, 3 days before manganak yung mga inahing baboy nyo, dapat nagbabawas na kayo ng pagkain para yung mga feeds na nandoon sa loob ng kanyang tiyan ay mailalabas niya lahat pag-adapting ng araw na siya po'y manganganak, para wala pong sagabal o hindi po tataas yung pressure sa kanyang tiyan para mas madali po siyang manganak at saka mailabas po yung mga biik na buhay po lahat po mga kaibigan. So yan po yung ating tandaan. Para po madaling manganak yung ating inahing baboy, hindi po siya mahihirapan, hindi po siya maghihingal, dapat mayroon pong tubig na nakonekta sa auto drinker, and then wag na wag niyong papakainin para hindi po tataas yung pressure dun po sa loob ng kanyang tiyan, nang sa ganon, mas madali po siyang matapos na manganak po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede pang pakainin yung mga naglilibor ng mga inahin po mga kaibigan. Hanggang dito na po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!